Maligayang pagdating dito sa channel ni Bookchoy TV. Sana ay magustuhan nyo ang aking video.
Ayan guys, for today's video, yan. Yan, Bookchoy TV guys. Siyempre, day off ni Marichu. Ni Chuchay pala.
What the fuck?
Siyempre, siya munang ang in charge dito sa bahay.
Wow naman!
Tayo, upo lang.
Wow!
Baka gusto mo tubig.
Wow!
Tubig. Ano tubig? Kararating ko sa trabaho, kailangan tubig. Tubig, tubig, hindi yan. Come on. Tubig. Wala na bang mainit na tubig? Hindi, kailangan gumawa ka ng paraan. Di ba ikaw yung ano ngayon? Day off mo, ginagagawin mo. Dito ka. Mo, bilis. Yan, kaya, guys, siya na muna ang gagawa ng trabahong bahay. Wala nang ba? Yan, kahit ano dyan, basta tubig, lagyan mo tubig. Ayan.
No, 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 no.
Ayan, ha?
Ano po ang tubig niyo, sir, ma'am? Ano pa po ang kailangan? Ayun, may hugasin pa ako.
Ayan, maghugas ka. Bilisan mo maghugas. Dami mo. Maghapon ka lang dito. Bilisan mo dyan.
Huwag mong subukan.
Dahil siya yung rest day, kaya kailangan siya magawa dito. Kasi pag ako nagre-rest day, lahat ginagawa ko. Ano, hugasan mo pa yan?
Hugasin pa pala dito.
Yan. Masipag naman siya minsan. Minsan, naglaba kanina. Tapos na. Wala ba tayong panghimagas?
Ano yung chocolate dyan?
Bigyan mo ako. Eh, ikaw rest day. Bigyan. Ayaw mong sipag. Dapat ganyan.
Ngayon may kayabangan to.
Yan. Ito pa.
Palagay ko nakadroga yan.
Ganyan na.
Opo.
Ano pang gagawin mo?
What?
Ayan, oh. Sirain mo. Yan, yan lang.
Wow naman! Wow! Wow!
Nakakagigil ka?
Ang importante, nagluto.
Ano na? Pinag-usapan natin. Nilagang Repolyo lang.
Ano luto? Diba?
Yan.
Paano masabi?
Ganun talaga.
Mag-aral ka sa susunod, ah.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Anong luto ba today?
Apritada.
Ayun lang.
Hindi mo yun alam?
Hindi ako marunong nun.
Patay tayo dyan.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Yan o, sipag. Dami mong sipag today.
Yes.
Anong ginawa mo maghapon?
Naglaba.
Tapos? Tapos?
Nagluto.
Tapos? Ano pa ginawa mo?
Natulog.
Natulog? Ang dami mong sipag today, ah.
Oo, alam nga naman.
Ayan. Ano ba niluto mong ulam?
Nilagang itlog.
Yan tayo eh. Nilagang itlog lang ang ulam. Ano eh, almusal?
Parang gano'n na nga.
Yan. Yan, maghugas ka.
Dahil,
Akong chocolate na sinasabi mo. Bigyan mo, dalhin mo dito. Dito, dalhin mo. Ba? Diyan mo, chuchay.
No, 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 no.
Yan guys, kasi wala siyang pasok ngayon, kaya siya yung luluto, siya yung hugas ng pinggan, siya naglaba. Ako upo lang. Siyempre naman. Uupo lang ako. Si Bokchoy uupo lang guys. Habang, anong chocolate to? Wow. Salamat. Sa akin na lang to? Iba rin klase to. Ibang klase. May pa-chocolate si Mayora. Uy, masarap! Snickers pa ha. Kalain mo. Wow! Bigay ni Chuchay. So, saan galing to, Chuchay?
cheers!
Ayun, marami ka nang nagawa. Tapos na ang iyong obligasyon for today.
Hindi pa.
Oo, mag-aano pa to. Ano gagawin mo pa natin? Tapos kumain na kami. Siya, hindi ako kumain, guys. Siya lang kumain kasi, ano, busog ako. Pero mamaya baka kakain ako. Ayan, guys. Ayan. Salamat po sa patamsak nyo dyan.
Wala naman po akong ginawang maghapon.
Hindi ba pwede ang saging at ang Coke? Hindi pwede pagsabayin?
Ay, no! Hindi!
Bakit?
Bakit kumain ka ng saging?
Hindi, tinatanong nga kita kasi kakain akong saging.
Hindi, no, no, no. Wag muna, baka ikaw ay, alam mo na, pumuroro. <laughs>
Bawal ba yun?
Hindi naman. Pero wag mo na i-try kasi nagkukuka. Tama na yan. Tama na yan. May pakuka pa dyan, ha. Ayan.
Kaya hindi nawawala yung malat, ganyan. Yes, sa ano 'to, eh, gamot.
Gamot. Gamot. Di ba sabi ko sa'yo, uminom ka ng ano, oregano. Yan. Yan, ganun.
Tingnan mo naman ang dami kong nilabhan, oh.
Ang sipag ni Chuchay.
Kitang-kita mo naman yung ebidensya.
Kitang-kita niya evidence. Tingin.
Dami pa dun sa labas.
Tumingin ka. Tumingin ka. O yan. Madami pa sa labas.
Oo, tingnan mo.
Madami yan. Sabi mo, sabi ko konti lang.
Oo.
Sabi ko ako maglalaba. Pero dahil rest day niya, siya naglaba. Yahoo! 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 Ayan, guys. Ayan, guys, hanggang dito na po ang video natin. Siyempre, siya na nga yung araw niya ngayon ng paglinis, paglaba, lahat-lahat na. Pinakain niya naman ako ng merienda. May pa-chocolate pa si Mayor. Ayan, guys, may pa-chocolate pa. Kaya, guys, pa-like and share na lang po sa kasipagan ni Chuchay. Yan, hindi ko na pinakita yung video na pagluluto niya kasi pagdating ko, dumating na ako, makaluto, tapos nakain na, hindi wow. Diba? And guys, hanggang dito na po ang video namin. Bookchoy TV, like and share, comment. Thank you so much. Ang munti naming bahay. Bye-bye! Good night!
Bye-bye.
So, yun guys, interviewin natin si Chuchay kung anong ginawa niya sa maghapon. Siya po ay ang ating, ako muna ang naging bossing. Siyempre, dahil rest day niya. Sa prank. Prank lang natin yun. Siya ang uutusan. So, yun guys. Anong nangyari sa maghapon mo? Ha? Nagawa mo ba lahat? Yung lahat naman?
Naman.
Tapos, napagod ka?
Oo, ang dami ko kaya nilabhan.
Eh, tapos, nag-ano ka pa?
Nagluto.
Tapos, masarap ba naman niluto mo?
Mm.
Hindi ko nga natikman eh. <laughs>
Nilagang repolyo.
Nilagang repolyo. Anong ulam yun? Nilagang repolyo lang.
Oo.
Yan. Maghapon ka dito. Yun lang ginawa mo?
Siyempre rest day.
Yun lang ginawa mo? Ha? Yan, next time. Next time. Yan. Guys, siya lang kasi yung walang tao dito. Wala siyang kasama. Kaya lahat siya gagawa. Ganun lang talaga yun.
Tingnan mo ang dami kong nilabhan sa labas.
<laughs> Naustusan natin si Chuchay. Napagod ka? Hindi naman. Pagod?
Siyempre.
<laughs> Ganun talaga. So, hindi ako magre-rest day. <laughs> Dahil ako, pagtatrabaho na lang dun ulit ako <laughs> kasi pag rest day. Pinag-usapan namin. <laughs> Siya magtatrabaho lahat. Maglalaba, magluto lahat. Rest day niya. Kaya guys, next time, hindi na ako magre-rest day. Dahil ako lahat. Kasi pag umaga, ako na magluluto. Siya, papasok lang din. Binawian natin yun. Bawi-bawi lang din <laughs> night time. Wala na akong gagawin bukas. Magre-rest day naman ako bukas.
Pasok ka pa bukas, Sabado.
Ay, sa linggo. Wala na, 4 p.m. ang uwi ko. Wala na akong gagawin, guys. <laughs> So yun guys, hanggang dito lang po ang ating vlog. Salamat sa'yo. Salamat sa pagnasipag mong maghapon. Chuchay, diba? Sa food mo nga nilagang <laughs> nilagang repolyong ulam. <laughs> Hindi kasi siya marunong magluto. Akala ko ba ang luto niya, apritada, hindi naman. Dilis ang niluto. Dilis. Kaya akala ko naman, paksiw.
Paksiw na dilis.
<laughs> Ang alam niyang paksiw. Paksiw, tapos nilaga, tapos ano to? Yun lang, tinola. Yun yung ulam ko pag rest day. Akala ko may special na ano, may special na menu siya. Wala. Yun at yun din. Oh my goodness. Sana all. Sunod.
At least marunong.
Sa bagay.
Ang masama, walang alam.
<laughs> Ayun. <laughs> At least na marunong. Siya nga naman. So yun guys. Diyan muna kayo. Bookchoy TV. Salamat Chuchay sa kasipagan for today's video. Ayun. Bye-bye na. Good night. Good night. And bye-bye na guys. Thank you so much. Bye-bye ka na. Bye-bye. Ayusin mo. Mag-outro ka. Ayusin mo.
Ano sasabihin?
Outro. Kung ano yung sinasabi ko.
Ano yun? Ano nga?
Yan. Good. Bye-bye. Like and share, comment. Hindi ko ito, hindi ito marunong.
Like and subscribe.
Yun. Laging ganon. Outro ka eh. <laughs> Okay.
Choy TV.
Yun. <laughs>
Ganun.
Ganon. <laughs> Bye-bye na. Nag-lipstick pa yan. <laughs> Hindi nalabas sa camera na walang kilay, walang lipstick.
Wala akong kilay ngayon.
<laughs> Wala yan?
Wala.
Lipstick.
Uy, ito na yan.
<laughs> Akalain mo, tunay ba yan? Yan guys, na
O, tingnan mo.
kung ano.
Ay, meron.
<laughs> Akala mo lang yan. <laughs> Pero meron, meron.
<laughs> Meron pala.
So yun guys, dyan muna kayo.
Akala ko wala.
Bye-bye!
Maraming salamat sa iyong panonood, i-like at share, palaging mag-comment, padikit padsikit.